Yun guys, nandito na tayo sa loob ng Isetann. Kasama ko si Commander.
Huwag kayo damay.
Yan, nandito na kami sa loob ng bilihan ng mga damit. Ang daming tao dito, guys. Doon kami naghahanap sa baba dahil wala dito sa taas yung hinahanap namin.
No choice tayo, mag-SM Manila tayo.
SM Manila daw kami. Hi, bro.
Ganda ng shirt, oh. SM Manila tayo. Ibibidyo mo talaga ako, sinauna.
Napakainit. Oh. Init. Grabe. Yan guys, dito na kami sa Quiapo. Bibili kami ng Maggi.
Diba sabi ko doon, dadaan?
Mali ba tayo? Mali tayong daan? Hindi, pupuntahan natin yan. Bibili tayo dito.
Bili ako ng Maggi.
Bibili daw siya ng Maggi, guys.
Yung ganito sinasabi ko, bibili tayo sa kuya lang.
Saan?
Ito.
Ito guys, sa mga Malaysian ano. Masarap yan.
Dito ako bumili ng Maggi.
Maggi, yan. Malaysian food. Ano? Masarap yan.
Ano?
Nandito na tayo sa Quiapo, Maynila. Huh? Quiapo, Maynila. Sa dito pala kami guys sa Golden Mosque. Pauwi na kami ng bahay. Galing kami Isetann. Sa mga gustong kumain ng pagkain ng mga Muslim, dito lang kayo pumunta sa Golden Mosque. Marami kayong mabibili dito tulad niyan, isda. Hanggang dito na lang muna at kami ay nagpapahinga na. Bye-bye.
Yeah.